Na kaya nito?
Wala pa nga yata kuya eh. Wala pa ata eh. Baka kagabi pa yan eh.
Kagabi pa?
Gabi pa yan.
Ayan sila kuya, gumagawa rito ng ano, solar street light. Sa mismong tapat nila, nandito yung sira. O, halos kagabi pa raw tong ano na to. Kagabi pa yung tagas ng tubig dito.
Sayang lang.
Oo. Ang lakas niyan. Okay, meron nga pong uh, sumabog na ano dito, tubo ng uh, Maynilad o ano, Manila Water dito sa Cogeo sa part ng ano, Cluster N, Bagong Nayon, no. So sabi nila kagabi pa raw to. Wala pa raw nagre-report. Kaya naisip natin i-video para ano, para malaman ng Manila Water, no, at saka ng kung sakali ng barangay kasi sayang, napakalakas ng ano, no. Napakalakas po ng tagas ng tubig dito. Siguradong mawawala po ang ano nito, ang pressure packet kasi medyo packet tong lugar na to eh. Okay, kung mapapansin nyo, sobrang lakas ng tagas ng tubig na nanggaling sa ilalim ng mga bitak. Sa ilalim to, no, ng kalsada. Ayan, no. Dito nagmumula yung pinaka ano niya, tagas, pero yung pababa na yan, lahat po yan may tagas. Kaya pagdating sa baba na, iipon yung tubig at sobrang lakas po ng agos, no, sayang. So pakishare na lang, no, o pakitawagan na lang ang Manila Water. Kung sakaling jurisdiction nila to, Manila Water ba may hawak dito? Ang alam ko, ano eh, Manila Water eh. Ang hindi ko lang alam yung number nila. So, pinost ko na lang. Ayan, no, nakita nyo, sayang.
Yung volume ng tubig niya.
Kung kagabi pa to, eh siguradong napakarami na nang nasayang dito at wala na yung ano, yung pressure sa taas. Nakita mo si kuya, nag-iigib na ng malinis na tubig galing sa kalsada, no. So yun lang. Salamat and pa-share para naman mabungkal na tong ano na to, para mabungkal na tong kalsada. Habang wala nga yung ano, ano yung gagawa rito guys, no, yung mga malapit dito sa part ng Cluster N. Pagkakataon nyo na na umigib. <laughs> Iban nyo na to habang wala pa yung gumagawa.